Dahil kinontak ko si Noemi. I heard na may tendency si Gilbert na manakit. Ayoko naman lumapit sa'yo na walang proof. So I look for one.
At ano? Nahanap mo si Noemi?
Eh kasi akala ko siya nakakaalam kung...
Don't have a right, Zion! Wala kang karapatang manghimasok sa buhay na may buhay!
Erin, nag-worry lang naman.
So then sana sinabi mo sa akin! At ako nagpatunay!
Erin,
No!
worried lang ako na.
You don't have to be worried about me! Ano ba tayo? We're barely friends! Hindi ko maiintindihan kung bakit tinatrato mo ako na parang santa na hindi pwedeng masaktan! Iwan mo na ako! Huwag mo na ako lalapitan! Because you make me feel na wala akong kwenta! Na kulang ako! Na hindi ako sapat! Ang baba ng tingin ko sa sarili ko. Because you made me think na okay na to ang baba natin!